Bago magsimula ang laban, silipin ang kasiyahan sa set ng The Clash dalawang libo at dalawampu't apat. Clash Masters. Babalik si Rayver Cruz at Julie Anne San Jose para sa ika-anim na season ng E V Musical Competition na The Clash, na opisyal na pinamagatang The Clash dalawang libo at dalawampu't apat. Julie Anne San Jose. Bukod sa pagiging host ng The Clash, si Julie Anne San Jose ay isa ring hurado sa The Voice Kids, na angkop sa kanyang papel dahil mahusay siya sa pagkilala ng iba't ibang estilo ng pagkanta. Rayver Cruz. Pinatunayan ni Rayver Cruz na isa siyang jack of all trades. Bukod sa pagsasayaw, marunong din siyang umarte, kumanta at mag-host. Hindi siya tinawag na Kapuso Total Heartthrob ng walang dahilan. Plug Shoot. Pagkatapos bumalik mula sa E V C para sa Sparkle World Tour, agad na bumalik ang on at off-screen couple sa trabaho sa pamamagitan ng pagdalo sa plug shoot at pictorial para sa The Clash dalawang libo at dalawampu't apat. Labanan. Handa na ang dalawa na magdagdag ng pampalasa sa matitinding labanan sa The Clash Arena. Tug of War. Hayaan nang magsimula ang Clash at kasiyahan. The Clash Panel. Sina Lani Misalucha, Vega de las Alas, at Christian Bautista ay muling magbabalik bilang panel ng The Clash. Ella de las Alas. Maaaring kilala si Iye de las Alas sa kanyang mga nakakatawang likot at talino, ngunit seryoso ang comedy concert queen pagdating sa paghahanap ng susunod na singing idol ng bansa. Lani Misalucha. Huwag maging kampante, dahil kahit na may inang payo, minsan ay maaari ring maging mahigpit si Asia's Nightingale. Christian Bautista. Hindi nagbibiro si Asia's romantic balladeer sa The Clash Arena, kaya huwag magpalinlang sa kanyang kagwapuhan. Proud Judges. Maaaring magmukhang matigas sa labas, ngunit laging ipinagmamalaki ng The Clash panel ang mga Clashers. John Rex. Sa larawang ito, binalikan ni Lani, Vevay, at Christian ang sandali ng pagkapanalo ng reigning champ ng The Clash, si John Rex.